Okay, good day everyone. So ngayon po, ang i-vlog po natin ay yung mga nakakatawa at mga kakaibang kaganapan sa darating na halalan 2025. May naiiyak, may nagsasayawan, may hindi ko alam kung may mga nasisiraan na ng ulo. Panoorin nyo, mga mahal na kabayan, talagang nakakatawa sila. Ito, oh. Oh, ayan oh. Nakikita nyo naman siguro ang mukha na <laughs> sa ano pa lang ha, sa screen pa lang, sa monitor pa lang, nakikita nyo na kung ano yung <laughs> mga mukha nila. O ngayon, tingnan natin, baka nga may nag-iiyakan na dyan, nag-iiyakan na. Ay, para mas maganda, mga <laughs> mahal na kababayan, ay panoorin natin ha, panoorin natin. Para matuwa rin kayo. O ito na, sige, panoorin natin. Ayan.
May sayawan, may iyakan,
Oh, may nagsasayawan.
May nakikita akong mahirap, kaya ganun ako ka-passionate na ipaglaban ang mga mahirap.
at meron ding
O, di ba? <laughs> Napansin nyo, si Manny Pacquiao umiiyak. <laughs> Nagdadrama, umiiyak. Di natin alam bakit siya umiiyak. Hindi natin alam kung bakit. Akala ko, boxer ito si Manny Pacquiao, magaling sumuntok, matapang. Bakit pagdating sa politika, umiiyak na si Manny Pacquiao? O, di ba? Parang natamaan ng mas malakas pa na suntok ng mga kalaban. Kasi nga umiiyak. O, di ba? Papansinin natin, bakit ganun? Bakit nag-iiyakan na sila? Ano ba? Yun ba ang paraan nila para ma-win or makuha nila ang puso ng taong bayan? Parang nakakaano na. Nalaglag tuloy. <laughs> Parang nakakaano na. Parang nakakagulat. <laughs> Di ba nakakagulat? O ito, itutuloy natin.
bardagulan.
Bawal ho kurakot sa Senado!
Lahat ng yan ating silipin.
Ikaw nga sumagot sa tanong.
Mga kwelang eksena, halina't makisaya.
Yan, nakakaaliw, nagsina.
Taas kamay, taas paa, para bang fiesta ang eksena. Sa rally ni Quiboloy, ang mga supporters todo indak at sayaw, walang tigil sa paggalaw. Di mo alam kung rally o concert, may choreography, may expert.
O, di ba? Yung mga kay Quiboloy, panay ang sayaw. Panay ang dance move, mga dance move, di ba? Mga ninja <laughs> move, pinapakita nila yung mga sayaw. O, di ba? Bakit pa nagkakaganito, di ba? Hindi natin alam bakit nagkakaganyan sila. Kanina, si Manny Pacquiao, napansin nyo, iyak ng iyak, nagdradrama. Ito naman, nagsasayaw. O, baka nga, yung susunod dito, si Manny Pacquiao, tingnan natin.
Sintonado man ng iba, walang paki, basta masaya.
Si nanay, oh.
Eto na si Bong Revilla, todo hataw sa kampanya. Bitbit ang pasabog na sorpresa, hindi confetti, hindi pera, kundi t-shirt na pinamimigay niya. Pero teka, may sumigaw mula sa madla.
Tinamaan oh.
Sigurado na raw at walang duda, 12 upuan ay kuwang-kuwa dahil may suporta raw ng Pangulo. Abot kamay na ang tagumpay, ganun kabilis, parang suntok ng pambansang kamao.
Kumpiyansa kami sa grupo ng Alyansa na ma 12-0 namin dito sa Metro Manila dahil unang-una suportado kami ng Pangulo at ang programa ng Alyansa ay para talaga sa mga mahihirap.
Dahil dito sa mundo, hindi pera.
Pero teka, bakit biglang nag-iba?
Maiiwanan din natin yung pera.
Kanina'y kampante, ngayo'y lumuluha.
Yung posisyon. Kalimutan yan pag ito'y may nakikita at may
O, tingnan nyo ah. Tingnan si Manny Pacquiao. Oh, natutuwa tayo kasi kanina nagsasayawan, nagtatawanan, di ba? Maligaya. Pero ito si Manny Pacquiao, bakit parang tinamaan ng suntok, ng malakas na suntok? Umiiyak. Ano ba talaga? Nagdadrama. Tingnan natin.
Kaya ganun ako ka-passionate na ipaglaban ng mga mahirap. Dahil dito sa mundo, hindi pera. Maiiwanan din natin yung pera. Yung posisyon mo, yung kasikatan mo, mawala yan. Pero yung iiwanan mo, ligasiya na makatulong sa mga mahirap, yun ang count. Yun ang mabibilang na maalala ka ng mga tao.
Eto na naman mga kababayan, Kuya Will sa Senado lalaban. Pero teka, sa kanyang interview biglang may sorpresa.
Problema natin sa traffic. Meron na ba kayong naisip na remedyo sa traffic?
Oh my God!
Well, lagi, alam ko na yan, tatanong mo yan. Paborito mo ang traffic. So, I think, tama din ang ginagawa ng MMDA. Nag-e-effort yung coding natin, nakakatulong yan.
Pero imbes na sumagot siya ng diretsyo, si Kuya Will ibinalik ang tanong mismo.
Ikaw ba, matanong ko, ano ba tingin mo ang problema sa traffic? Ikaw nga sumagot sa tanong.
Wait a minute. Who are you?
Oh, di ba? Tinanong pero siya pa ang binalik niyang tanong. Ano ba talagang nangyayari sa mundo? Kakaiba na guys ang nangyayari ngayon sa politika. 2025, ano talaga, parang nasa history na. Oh. Maganda ang gawin itong bahagi ng history. Yung 2025 election, marami mga kaganapan, mga kakaiba. Oh, itutuloy natin.
Bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabing itong batas na ito, si Kuya William.
Okay, magandang tanong yan. Ha? Una, ano, maiangat talaga ang buhay ng mga Pilipino. Ganda ng tanong mo, ha? Ano, nakakapag-isip yung tanong na yan. Ikaw, ano sa tingin mo ang batas na gagawin mo? Ibabalik ko sa'yo. Ikaw, baka may suggestion ka.
Pagka magsisenador na ako.
Baka kasi, yung sasabihin mo sa akin, maidala ko sa Senado.
Dalawang beses na yan!
Anak ka ng pu. Anak ka ng.
Sa gitna ng kampanya, isang bonggang sagupaan, hindi debate, hindi rambulan, kundi dalawang bong nagkatapatan. Todo sound trip ang tropa at ayun na nga, si Bong Go ay napabudots bigla. At nang magkalapit, eto na, si Bong Go may energy pa. Pero imbes na high five o shake hands, aba, bola ang inabot ni Revilla. Mga kababayan, eto na naman, may bagong patok na trend sa bayan. Sobrang Latina ang usong salita. Pero teka, may bagong bersyon pala.
Sobrang Latino! Sobrang Latino itong mural na ito. Oh, di ba?
Sobrang Latino!
Eto na naman si Kiko, nakisabay ulit, bagong trend, aba, game ulit, okay na to, ang bagong linya. Pero teka, si Donnie tila naguguluhan pa.
Alam mo ba yung nagte-trending ngayon sa TikTok?
Di tito eh, nagti-TikTok ka ba? Parang palagi ka nagti-TikTok.
Oo.
Ano yung trending ngayon? Gusto ko yung siya pa nagturo sa akin.
Oh, okay na to. Okay na to. Yan, trending yan. Sabi mo, okay na Okay na to.
Okay na to.
Oo, okay na to. Kung gusto mo pang i-adag, okay na okay na ito. Pero okay na to. Sobrang Latino, alam mo yun?
Wala nga akong alam.
Oo, sobrang
Sa rally, si Megastar ay bumuelta. May hugot, may feels, may drama. Nagsisisi ba kayo? Tanong ni Sharon sa di pagkapanalo ni Kiko noon.
Palagay niyo po ba marami nagsisisi na hindi si Kiko ang binotong Vice President? Kayo pong mga magulang, masakit po ba na hindi si Kiko ang Vice Presidente?
Alam niyo po, alam niyo naman, ako'y ina rin. Napakasakit po sa akin dahil ang pinakapaborito ko pong ginagampanan sa buhay ko ang pagiging ina at pagiging asawa. Hindi po ba napakasakit sa asawa pag narinig nyo yung asawa nyo daw walang nagawa? Marami po kasing nilabas nung araw na parang campaign against him na yun ang ipagkalat. Ang masakit, maraming naniwala dahil sa lakas ng mga pagdidisperse ng impormasyon na yon. Pero aaminin ko po, wala talagang nagawa yan. Wala po siyang nagawang masama. Wala pong nagawang pagnanakaw.
Sana all.
Mga senador na ba o banda ng dekada? Pero teka, kampanya ba to o rakrakan sa kalsada?
Pansin nyo, nagkakantahan, may nag-iiyakan, may nagdradrama, o di ba? May nagtitiktok, live na live. Itong si Bong Go nga, nagsayaw pa, tapos pag ganyan-ganyan pa ng <laughs> bola. Di ba nakakatuwa? Nakakatuwa ang nagagawa ng halalan. Yung mga taong sa tingin mo kagalang-galang, nakakagawa <laughs> ng mga kakaibang mga moves. <laughs> Di ba? Nakakagawa sila ng mga moves na hindi dapat nila ginagawa. At least okay. Nakakapagbigay ng aliw sa taong bayan. Ay, itutuloy ko.
At di yun na nagtatapos, mga eksenang hitik sa kaganapan sa ating paghahanap.
Diyan na lang. O, sige, hanggang dyan na lang muna mga kababayan. Eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga. O, kung si Manny Pacquiao naging artista na. O, di ba? Kung si Manny Pacquiao magaling dati sa boxing, umiyak na. At itong si Kiko naman, iba na ang para yung mukha niya, yung sarili niyang ano, <laughs> pinupuri niya, ginaganyan-ganyan niya, oh. Di ba? Tapos ito naman si Bong Go, kakaiba rin ang mga moves, di ba? Habang sakyan, titiktik, nagsasayaw-sayaw, di ba? Nagagawa nila yung mga bagay na <laughs> hindi nila nagagawa dati. At ito naman si Willie Revillame, ang tinanong, ibinalik ang tanong. Di ba kakaiba talaga? Kaya good luck na lang sa lahat ng nagtatakbo ng gustong maupo sa kanilang mga posisyon dyan sa pamahalaan.
Good luck na lang sa inyo at sana nga yung mga ipinapangako nyo ay matupad nyo sa taong bayan para naman wag kayong maging mukhang mga sinungaling. <laughs> Ganun lang yun. Kasi ang politika talaga, pangako, gagawin lahat para makuha lang yung posisyon. Pero kapag nakaupo na ang karamihan, nakakalimutan na yung mga pangako nila. Eh sana naman ay mabago na yun. Ano po, kung nag-effort kayo ng mga ganyan, ng mga moves nyo, eh lalo kayo mag-effort na gawin nyo yung mga tungkulin nyo. So hanggang dyan na lang nga, hanggang dyan na lang muna. Don't forget to subscribe, to share. Tapos, siyempre, para sa susunod na upload natin, updated pa rin po kayo. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.